At magbe-breakfast po kami. Ayan yung aking mga kasama. Ayan, nagantay na. Nantay pa namin yung aming mga kasama. Ayan, nandito kami ngayon sa tabing dagat. Ayan, kung nakikita niyo po yung aking view. Okay. At yung iba po, ayan, may, may mga nagkayak na. Kung napapansin nyo, ayan, nag-enjoy na sila dahil nga sa maganda pa ang panahon, di pa masyadong mainit. Yung aking mga anak, baka mamaya sila magkayak. Ayan. At kami po ngayon ay mag-breakfast muna, okay? Sige. Diyan lang muna kayo. O samahan niyo ako dahil mag-enjoy muna kami dito sa breakfast nila. Ang ganda po ng view na. Ang ganda po ng view dito. So, ayan guys, ready to breakfast na po kami.
Morning, ma'am. Stab na lang.
So, ayun guys, ah, nandito na po kami. Breakfast time na po namin. Dahil mga gutom na naman, maya-maya at mag-swimming na naman po kami. Kaya kailangan po namin ng energy. Masakit na po yung aming mga kaso-kasuan. <laughs> Pero kailangan pa rin namin mag-swimming mamaya kasi mamayang hapon, uwian na po kami. So, lunch time muna guys. Ay, no, no, breakfast pala. Breakfast time muna. Kaya enjoy lang. Yan yung aking mga kasama.
Kain, guys.
Yun.
Kain po tayo.
Marami po kami guys magkakasama. Marami kami ngayon. Ah, watak-watak lang yung aming mesa ngayon. Kaya hindi kami kasya. So,
Ano muna, laway. Mukhang laway yan. May mga picture sa Batangas.
Hoy, Blessy. Say hi. <laughs>
Uy, hi daw, vlog. Shy type ko.
Esay. Say hi. At yung isa rito, ngayon lang nagising, huli na siya nag-breakfast. Mm, ganadong ganado.
Naka-video yan?
Para mapanood.
Asan na yung goggles? Ayaw mo makita?
Ah, gising na pala tong Isha.
Ay!
Ayan. Nag-almusal na ba yan?
Oo.
Wala, wala.
May isda!
Wala, saan?
Walang isda. Para piranha lang naman yan eh.
Daw. Ah, wala yan. Wala.
Wala.
Wala nga.
Tapaklong.
Doon ka na, doon ka na lang.
Tipaklong.
May tipaklong, may syokoy. Wala naman tipaklong.
May tipaklong.
Wala nga. Walang tipaklong.
Tipaklong.
Walang tipaklong.
Nasa dagat, tipaklong.
Walang tipatlong. Walang tipatlon.
Ayoko na.
Butanding.
May putanding.
Banding.
Babaw-babaw. May tipaklong.
Kaya diyan ka lang, diyan ka lang.
Naka-video ka, naka-video ka. May tipaklong ka daw nila tita kasi. Sino ba si Tipaklong? Yung ugong yun, hindi si Tipaklong.
Kaya marunong niya, marunong. Parang
Ba?
Galaw ka. Natutulog ka? Matamlay na matamlay ka. Tapos taas yung tiyan mo. Diretso, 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 diretso. Sige, ulo mo, higa mo. Parang ka nakahiga sa
Sino?
Kayo po yung magkano, ma'am? Ma'am, ah, ang ano lang po natin, ma'am, bawal po tayong pumunta doon, ano po.
Oo.
Saka yung lalagpas po tayo din, ma'am, bawal din po.
Okay.
Dito lang po tayo, ma'am, dito.
Okay.
Saka yung lalapit po tayo sa swim, eh, mga swimmer po, bawal. Baka makatama po tayo.
Ay, kasi.
Ah?
Ay,
Bakit ate Dali? Ayaw mo?
Hindi po.
yun na nga sabihin niyo. Kuya, ay, may isa, isa pang ganito. Isa pang ganito.
Ma'am, nakaharang po ma'am.
Oo, kaya palitan na lang kayo.
Ma'am, baliktad po, ma'am, baliktad.
Dito ka sa harap, Bel! Mas magaling ka siguro magkayak.
Opo, dito lang.
Tapos, dito ako.
Try mo nga magsagwan na.
Nakay ate.
Kaliwa kanan lang po yan, ma'am.
Takbo mo na, tita. Ah, nakaano na pala yun?
Kaya po, ma'am, single po.
Apo, sa mga girls.
Pahinga.
Ito, katabi ko na nga, oh. Kulay.
Hindi salitan, kanan lang ng kanan, hanggang sa lumiko. Kaliwa pala, kaliwa. Kaliwa ka, kaliwa. Hoy, girl! Kaliwa lang! Oh, kaliwa lang. Ang sagot, parang mamadali naman si Bel. Dito, malayo kayo dyan, malayo eh. Dito, pag ano.
O, ayaw na ikaw.
Ha? Dito nga kayo, dito kayo, lumapit.
Dito kayo.
Yan, kaliwa lang, kaliwa lang. Yan. Hindi salitan, kaliwa lang kasi kakaliwa kayo.
Lalim.
Ako, ako.
Ganyan.
Yan.
Hindi, sa liwa.
Hoy, baliktad yung sagwan mo. Hoy, ay, Sheila, baliktad yung sa'yo.
Ganon? Yan.
Yan. Sabi ko nga eh, pag ganun eh.
Ah, wala.
Kanina eh.
Go!
Kaya pag ano, sa atin naman naniniga.
<laughs>
Hindi, hindi na gaganyan yan, gaganyan. Hindi, pag pag ganun, pabalik yun eh. Oh, yeah. Yung sa bata, yung sa bata. Hindi sila makakapunta sa pupunta. Tayong dalawa ulit mamaya, Bel.
Takot ka naman eh.
Hindi, hindi na.
Hindi na.
Alam ko na.
Kayo ni ano?
Sa braso eh.
Ayaw ni Lisa, kayo na lang, ano.
So, nakakatawa si Sheila. Ayaw mainitin ba ina-express? <laughs> Tingnan mo yung dalawa sa atin. <laughs> Yala.
Malayo ko ng dali. Ano nga, para, para nga hindi sila malayo mapupuntahan.
Sabay ka.
Isa lang sumasagwan.
Ah.
Kaya sabay kayo para mabilis. Sabay kayo.
<laughs>
Eh, pagkatulad nito, nagmamadali sa pagka...
Pareho kayo ng mabilis. Hindi, pero
Pareho kayo ng ano, nasa pupunta dito sa kanan. Pareho kayo pag ganun. Kuha kaliwa.
Maganda.
Maganda nga yung ganun eh, no? Yung isa paharap, isa palikod. Hindi malakas.
So ayun guys, yung aming mga kasama ay nagkakayak at parang hindi alam ang gagawin.
Kaya ikaahon.
<laughs> Yung mga salungat po ang paggamit nila ng ano, ng ano ba tawag doon?
Para daw ako salungat.
Yung da, ay ano ba tawag doon?
Tayo, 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 dalawa ulit, Bel. Punta tayo sa malayo.
Sagwan. Tapos punta sa malayo ito naman, sabi ko, tuloy-tuloy lang. Mali, mamaya sa unahan ka kasi hindi ka marunong.
Nagmamadali kaya siya. Ganun yung sagwan niya. Madali. Madali siya eh.
Hindi marunong.
Relax ka lang doon, sasabayan mo lang yung ano, kasi pag pag ganun-ganun ka, lalong umaano yan.
Kaya nga.
Ayan, tayong dalawa naman. O kaya, yung dalawa na lang sulitin natin.
Oh, si Karen, ikaw para para ma-experience mo.
Pag pala pabalik, paatras naman, pag gano'n naman ng sagwan.
Para ma-experience mo, oh.
Hindi ka pala iikot. Pa paatras naman ang sagwan mo.
Gallop, gallop like that, gallop.
Oo.
Gallop.
Uy, teka si Isha, Isha, Isha!
Parang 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 Okay, ikaw naman, Karen.
<laughs> Mama, nag, nag-ano pa kayo, ha?
Ano ah?
Mukhang babanggain niyo pa.
Sabi ni Dali, pasimple lang.
Tayong dalawa, Karen. Kayong dalawa ni Karen.
Alis, balik na tayo, sis. Balik na tayo.
Tayong dalawa na kami.
Sabi ni Dali, balik na tayo, balik na tayo. <laughs> Cool lang, pero kinakabahan na.
Aba?
<laughs> Papalayo na kami, di ba?
Baka saan tayo mapunta, ano?
Hindi, pag paatras kayo, pag gano'n naman ang sagwan.
O, sino marunong?
Kailangan kasi marunong ka sa...
Pag gano'n naman ang sagwan.
O, sino next?
Bel, ikaw, dal ikaw dito, Bel.
Kasi dapat to, tinuturo nila bago Alam mo, dapat
Eh, kasama ko si Isha mamaya.
Ano may guide?
tinuturo nila to kung paano yung pagsagwan, pagpaliko.
Oo, baka saan tayo mapunta nito.
Oo nga, next nga tayo.
Ang hirap kasi pag nando ka na sa gitna eh.
Bahala. Huwag tayong lumayo, dito lang tayo, straight lang tayo.
Oo. Ang hirap na ito.
Baka hindi niyo makontrol, no?
Ang hindi, ang ano pala, style, paatras naman. Yung gano'n naman ang ano mo, paatras ang sagwan mo para umatras ka.
Oo, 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 oo. Oo.
Pagka gusto mo umandar, gano'n. Pag gano'n ang andar. Pagka naman ano, paatras pa gano'n.
Sheila? Ay, Shelo doon. Doon. Ayun o, si Ate Shelo. Nagsa, ano.
Sabi niya, Dali.
Hindi, nagkakayak sila.
Teka, sumakay muna kayo.
Sabi
Sabi mo. Ito, oh, yung pag Meron sumakay dapat dito mata, tsaka tayo gumanyan.
Ayaw.
Sa pangpang muna tayo. Ganyan ba? Dapat mabaliktad. Ito ba?
Tama yan.
Dito. Uy, dahan-dahan lang.
Pabaliktad pag ano na, pagbalik na.
Diyan, dahan-dahan lang. Pupunta kayo doon. Bahala kayo.
Oo, bilis eh. Ang bilis din eh.
Alam mo na, nandiyan na kayo agad. Ano muna ay, ilip ko muna.
Pagdating mo sa gitna, hindi mo alam paano mo pababalikin eh.
Hindi, pinag-aaralan ko rin eh.
Hindi, gano'n talaga pabalik. Pag gano'n, no. Pag paatras ka, pag gano'n.
Pag ganyan. Tapos pag iikot ka, sagwan mo.
Mag-aano ka naman, alam ko kaliwa, uy, sagwan mo.
Sagwan mo, kung iikot ka sa kanan. Oo. Ka pa ganyan, sagwan mo dito.
Hindi, baliktad. Pagkakaliwa ka, eh, dito ang sagwan mo kasi ginagano niya yung tubig, oh.
Oo. Asa si Len? Si Lisa, si... Si ano, si...
Picture lang, picture. Dito ko lang, oh. Picturean mo lang sila na naka, ano ka, naka-best.
Si Ate Ina. Ako na, ako na bahala. Dalawa tayo. Bakit?
Naka-best ka naman. Si Taxi, si ano ka, alam mo yun.
O, sige. Saan sila pumunta?
Ikot ba? Ay, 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 nag-uusap na naman pa.
O, babay ka muna.
Bye-bye!
Kanan. Kaliwa, kanan, kaliwa.
Ah.
R O T C lang to.
Relax ka lang sa kanda na.
Alam niyo, halimbawa, pag ganito ha, nagsagwan kayo. Pag gusto niyo pumunta rito na side, ito ang gamitin niyo lang. Ikakabig niyo lang ng ganyan.